What's up mga boss? Ah, nagtanggal ba kayo ng bearing tapos nadurog? Yan, ganyan ho. So hindi mo na ngayon matanggal yung bearing kasi nga wala na yung gitna, ano. Ngayon, ah, uh, yung iba ginagamitan nila ng welding, ano, wini-welding nila dito. Yan, ng tornilyo, wini-weldingan nila dyan para matanggal.
Pag mo muna dito, George. Ah, bababa rin yung kanya na eh.
Um, pero tayo, meron tayong technique na nidiscover, ah.
Ha? Ito.
Ganito lang yung mga boss. Ah, ganito lang yung mga boss. Ah, meron tayong dalawang ehe nasira. So may ulo nga siya, no. Lalagay mo lang dito. Yan. Yan, saka mo iipitin. Tapos pupukpukin natin dito sa kabila, no. Para matanggal yung basag na bearing. Ayan, basag yan. Tapos pupukpukin natin dito mga boss. Yeah. Ang laki. Ay. Ito ba yung ehe niya? Iba. Yun. Yun. Yan lang mga boss.
Tanggal na siya.